Hi guys, for today's video, niyaya ako ng auntie ko. <laughs> Manonood kami ng sine. Anong title?
P77.
Oh, P77. Hindi ko alam kung ano yon.
Penthouse 77.
Oh, Penthouse 77 daw yon. So, abangan nyo na lang.
Hi Kikays! Are you interested in planting, craft making, DIYs, pets, travels, cooking, and healthy lifestyles? Don't forget to subscribe and click the bell button.
Team Black po kami ngayon. Pero na lang doon sa bata. Lahat kami naka-Team Black. Yung isa hindi. Pasok na kami sa SM. Ayun o. Nasa loob na tayo. Lakad-lakad muna. Window shopping. Window shopping na.
Oy, kamukha ni Papa mo yun.
Kendra, kamukha daw ng papa mo yon. With my aunt. Oh, a day with my aunt.
Kening misa kami, kening magmisa.
Alis muna kami. Pasyal-pasyal muna. Itong dalawang ito, aalis na yan.
Sake kayo kasi karetang pang
Lilipad na. Pinapalayas na silang dalawa.
Kada kami.
Ay ba?
Pangkai.
Talagang, alam mo talaga kung saan ka lalabas? Talaga ba?
Pangdawo, retang pandawo. Nakay sake ko karetang pangmabalakan niya.
Dito! Dito pwede. Nawawala po siya, hindi niya alam kung saan siya lalabas.
Kaya daw itang
Habang naghihintay kami ng oras para sa aming panonoorin na 7 up P77.
7, ay, 3, 7, 7.
Ayan, namili muna kami para sa aming kakainin mamaya sa loob ng sinehan. Nakapila na kami ngayon dito sa ayan. Kahit may lagnat, gora pa rin para sa aming date. Movie date with my aunt. Ayan. Ayan yung mga binili namin. Request niya, kasoy daw. Ayan yung mga pinamili namin, guys. Good luck.
Ano tang? Utang
Pwede pong i-check muna natin kung magkano. Ayan, check muna natin baka hindi natin kayang bayaran.
ito papa.
Wala tayong pambayad. Lagot. Habang naghihintay kami ng oras, tambay muna daw kami dito. Magpapahinga muna. So, mamaya, bago kami manonood, kami ay kakain muna. Dahil gutom na ako. <laughs> Gutom na kami nun.
Ayan guys, yung auntie ko. Busy-busy sa kanyang cellphone. Nagche-check at nag-a-update. Ina-update niya yung sarili niya sa kanyang mga idols.
Funny yan eh. Daig pa nga niya ako, may ano siya, mahilig siya sa mga artista, especially sa mga barda. O sa mga barda dyan, alam niyo na. Yan ang presidente dyan dito sa Pampanga chapter. O, di ba? Busy-busy niya. Hindi niya ako napapansin.
Habang naghihintay kami ng pagkain namin sa McDo. Dito kami sa McDo, guys. Hindi nga lang halata. Ayan. Waiting kami sa food namin, sa order namin. Pasensya na kayo sa boses ko at saka medyo maingay. Siyempre, nasa mall kami, di ba? Yun. Yan, waiting kami ng aking ka-date. Yan ang ka-dates ko. Manonood kami ng P77. Update ko ulit kayo mamaya. Ito na yung order namin. Siyempre, manok. <laughs> Ano pa nga ba? Yan, drinks at saka yung aming apple pie for dessert. Ang laki ng manok, grabe. Naloka ako. Nakapila na po kami para sa aming panonood ng P77. Yan, yung ating senior citizen na <laughs> presidente ng Barda. <laughs> Katuling ko.
Bardagulan.
Yan. Ito po, dala ko na po yung aming chichirya para sa aming movie. Movie night. <laughs> Movie date. Ayan. Ayan po, nagbabayad na po yung ating senior. <laughs> Gamit na niya sa kanyang senior card.
Ganyan ko.
At kami ay manonood ng P77. Horror yun, eh,
Oo.
Oh, medyo horror with story. Pasok na tayo. Let's go. So, iihi muna daw kami, pati ang senior. Pasok muna kami sa CR. Nasa loob na kami ng sinihan.
Commitment that build a legacy.
Kami pala. Wala pang tao sa loob.
And as we spread our wings to soar even higher, we are committed to remaining mission.
Ay, video. Tapos na po, palabas. Uwi na kami. Sasabi mo sa movie na pinanood mo?
Maganda.
Happy ka naman ba? Oo. O yun. Tapos na yung aming movie date. Meron na naman siyang bagong kadate mamaya. Masyadong busy ang auntie ko. Masyadong busy ang kanyang araw ngayon. Pag uwi namin, alis siya ulit. O, di ba? <laughs> Siya na!
Madalang lang niya.
Madalang lang naman yan, pero samantalahin niya lang.
Oo. Sanay na lang, trabaho na lang, trabaho sa bahay.
Oo. Minsan-minsan, enjoy din.
Oo.
O, di ba?
Lalo na matanda na tayo.
Matanda ba yan? Ha, sinasabi ko sa inyo, mas bata pa yung itsura niya sa akin. <laughs> So hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless everyone.
Thanks for watching. God bless everyone.